Tinatamaan yung pain points ng yung customer. Kaya hindi siya bumibili. Hindi mo nabubullseye eh. Sa lahat ng mga entrepreneur o may-ari ng isang negosyo, alam mo, meron tayong isang nakakalimutan, kaya humihina ang ating benta. Napapansin mo ba, magandang produkto natin, magandang services natin, pero hindi tayo makabenta. Dahil meron kang nalilimutan na isang bagay. That is, nalilimutan mong i-train ang sales team mo. Yes, ang dami nating software na binibili. Ads tayo ng ads. Ang dami nating nire-recruit na mga sales team. Pero hindi natin sila tinitrain. Pagka-hire nila, konting orientation, tapos salang na agad. O yung mga matagal na, three months, six months, one year, kung ano ang alam nila before, ganun pa rin ngayon. Nalilimutan natin mag-training. Napakahalaga na dapat natin i-train ang ating mga sales team. For many reasons. First reason, para hindi sila makakommit ng major mistakes sa sales. Meron po kasi mga mistakes na nagagawa ang sales team natin na dapat meron na tayong benta, na dapat naka-close na sila ng deal. But because of these mistakes, hindi sila nakakabenta. Kasi wala tayong training. So, eto po ah, pag-isipan natin. Eto yung mga mali ng sales team mo na hindi nakukorek kasi wala kang training sa kanila. Simulan natin. First, over-explaining. Napapansin mo ba, yung sales team mo, over-explain. They talk too much. Ang daming sinasabi, hindi naman tinatanong. Hindi na kinatanong ng kliyente yung history ng company, kwento pa ng kwento. Hindi na tinatanong ng kliyente ilan ang branches nyo, ano lahat ng mga produkto nyo, ano yung core values nyo, ano yung vision nyo, ano yung mission nyo. Wala naman tanong-tanong. But we talk too much. Over-explain. Hindi natin naitatama yung mga sales team natin. Alam mo ang role sa sales po, you have to listen seventy percent of the time. And you just have to talk thirty percent of the time. Kung nag-meeting kayo sa S B, seventy percent you listen. Di ba gano'n na may mga kliyente natin? Alam nyo, ilang, ilan na yung kliyente ko, nakailang libong kliyente na ako sa coaching. Pag nagkita kami, thirty minutes kwento. Ako dapat mag-explain ng business model. Ako dapat mag-explain ng ganito sa negosyo nila. But I let them talk. Hanggang matapos siya, kung kailan siya matapos, yung gusto niya ikwento sa akin, doon pa lang ako mag-start. I just listen. Dapat yun ang kinukorek sa ating sales team. Avoid over-explaining, okay? Naiirita din naman kasi yung mga kliyente.
Sa phone pa lang, di ba, dahil mo na-explain. Wala pa naman tanong eh. Masyado kasi tayong nakarely sa script. Masyadong scripted lahat. Hindi na siya nagiging natural. Sabi ko nga sa mga vlogs ko about sales, you change what you are asking. Change your conversation. Gawin mong nakasentro sa kanya yung conversation. Gawin mong sa interest niya, nakasentro ang conversation. It's not about you. It's not about your company. It's not about your C E O. Gets po natin? Hindi nakukorek yan kasi hindi tayo nagtitrain. Train your sales team. Okay? Not to over-explaining. Second mistake ng sales team mo, selling without knowing the buyer's pain. Alam mo yung benta ka ng benta, pero hindi tinatamaan yung pain points ng yung customer. Kaya hindi siya bumibili. Hindi mo nabubullseye eh. Ang problema niya pala talaga kung paano siya puputi. Hindi ka nag-research. Hindi mo siya pinabayaang magsalita ng gusto kong pumuti. You keep on explaining kung paano mawawala pimples niya. Wala man siyang pimples. Keep on explaining paano gaganda yung buhok niya or whatever. Hindi niya pain points ang buhok. Hindi niya pain points ang tigyawat. Ang pain points niya, hindi siya maputi. So siguro nagkakaroon ng discrimination sa work niya. Kailangan niyang pumuti. Explain tayo na explain nang hindi tinatamaan, kapatid, yung problem. You are offering solution na hindi niya problema. As simple as that, period. Kaya hindi bumibili. You are offering the solutions na hindi niya kailangan. Kaya ending, nasayang yung effort mo, dinayo mo pa, lumuwas ka pa, gumastos ka pa, hindi siya bumili. Kasi hindi niya kailangan ang solusyon mong pilit mong sinasabi sa kanya. So you have to understand first the pain. What is the pain points of your clients? Na dapat tinitrain mo yon. Ayan ang dapat mong tinitraining sa iyong mga kliyente. Alam niyo, dito sa amin, ilang beses ang training namin. Paulit-ulit ko pong sinasabi sa aking team, dito sa I M G Rockstar, when we are offering Kaiser, ang problema ng mga O F W, hindi sila nakakaipon pagtanda nila. That's it. That's their pain points. Kaya sinasuggest lang namin, mag-Kaiser ka para sa dulo, may investment ka. Para pagtanda mo, may pera ka kahit hindi ka nakaipon ngayon. Simple, di ba? It's a solution. We need training. Kasi marami talaga, hindi naiintindihan yon. Kaya kailangan magti-train ka ng tao mo. Okay? Third, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo.
And sa lahat ng mga may sales team, meron po akong special training na ginagawa para maiwasan natin yung pagod natin na wala tayong nakuklose. Pag-usapan natin ang value eroding activities. Pag-uusapan natin the secrets na gustong marinig ng mga kliyente mo para bumili sila sa iyo. P M me sa personal F B ko or email me po or yan ang aking WhatsApp para makapag-usap tayo. Okay? Third, lack of product knowledge. Hindi masagot ang tanong kasi hindi niya alam ang produkto nyo. Hindi niya alam kung ano yung binibenta niya. Hindi niya alam kung saan gawa. Hindi niya alam kung ano yung ingredients sa sabon na yan. Paano, paano niya masasagot ang tanong ng kliyente? Eh pag ang kliyente pa naman, hindi mo nasagot, wala na. Mas mahirap po yung mapabenta kaysa sa new inquiries. Hindi mo na yung mababalikan para bumili. Hindi na, na-disappoint siya sa'yo eh. So, kailangan may training. Kaya nga may training, may product training na tinatawag. I-orient mo kung ano talaga yung ingredients ng sabon na yan. Kung ano talaga itsura niyan pag nagawa na yung condo, apartment. Dapat may enough knowledge, okay? Wala kasing product training. Dapat may product training tayo. Next, mistake ng sales team mo. Overpromise. Ang dami natin pinapangako. Hindi na makasama sa package. So, ending, na di-disappoint ang client pag di mo binigay. Over, over-promise. Sabi mo, twenty-four hours masisend. Hindi nga, imposible yun eh. Puputi ka, gaganda ka. Puputi ka lang, pero hindi natin alam kung gaganda siya. Puputi ka at babata. Babata lang, hindi natin alam kung puputi siya. So, we overpromise. We overpromise. Okay? That's a big no. Dapat tinetrain ang ating mga sales team. Next, poor follow-up method. Hindi maka-follow up eh. Alam nyo, most of the sales nanggagaling saan? Sa follow-up. Dapat tinuturuan mo ang mga sales team mo magtiyaga ng follow-up. Alam mo, you know, ako, personal ako nagpo-follow up kasi dito po sa wall ko, meron po akong dito nakalagay na hot list. Yan po yung mga talagang nagsabi, Doc, I want to join Kaiser, forty-eight years old ako, ito yung gusto kong uh, dependent, ito yung gusto kong ano, plan. Alam niya na lahat, magjo-join na siya. Hot list yun. Ako mismo magpo-follow up doon. Sabi niya, Doc, fifty-nine years old ako, I want to have a business, gusto ko i-try yung I M G, gusto ko maging financial educator. Nilalagay ko doon sa hot list. Saan ko natutunan yon? Sa training ko din. Nag-training din po ako. Nagbasa din ako. Nanood ako ng mga YouTube. Nag-aral tayo, nagpa-mentor ako. So, ganun din gawin natin sa ating mga uh, sales team. Next, can't handle rejections.
Napakahalaga na may training tayo how to overcome or how to handle rejections. Sabi ko nga, rejections are just part of the conversation. Kailangan ma-handle mo lang. Parang ba, nagkukwentuhan tayong ganito, may rejection dyan, di ba? Kahit nagkukwentuhan ka lang ng simple sa kapitbahay mo, di ba may rejection? Alam ba, sinabi mo sa kanya na, alam ba na gustong-gusto ko si candidate na to para maging senador. Sasagot siya, di ba? Ano sasabihin niya? Hindi, ayaw ko yan. Rejection na yon. Pero nakakapagkwentuhan pa rin kayo, na-handle mo yon. It's just part of the conversation. So why you cannot handle it? Why? Kasi hindi tinuturo sa atin, hindi tinuturo sa sales team natin na merong rejection. Okay, next. You are not asking for a sale. Nag-present ka, wala ka namang binenta. Hindi mo tinanong ilan po ang bibilin nyo. Ito, common mistake yan sa sales. Present ka ng present. Hindi ka nagko-close. Alam mo, ang closing, kahit hindi ka pa nag-start, you can close it. Alam mo, nag, pagtawag ko sa phone, like kanina, O F W, mag-ano siya ng Zoom eh. Join na siya, nagsiset up pa lang siya ng Zoom. <laughs> Sabi ko sa, sa, sa team ko, magjo-join na si ma'am. Nag-set up na siya ng Zoom. Pero close na yun. Hindi pa kami nagsimula, close na yun eh. Kasi alam mo dapat, yung mga closing points, kung saan ka magko-close. Gets? Paano natin malalaman yun? It's a skill. It's a skill na tinuturo sa sales team. Okay, next, another common mistake na mga sa sales team, we are selling to everyone. Parang, alam mo lahat, parang clients mo. Hindi natin lahat yan clients natin, hindi po. Meron lang talaga tayong market. For example, sa akin, hindi ko talaga client on twenty years old eh. Wala akong appeal sa twenties. Wala akong appeal sa thirties. Tanggap ko yun eh. Hindi ko yung clients. Ang clients ko talaga, kayo po, forties, di ba? fifties, sixty, yan ang clients ko. So, dapat alam ng sales team mo kung para kanino ang minamarket natin. First, of course, sa amin, sa I M D Kaiser, mas maganda, mas bata pa. Pero hindi yun ang follower ko eh. So, alam mo din dapat kung saan nakakarating yung influence nyo ng company. So, doon tayo mag-focus. Okay? So, dapat nagtitrain tayo sa ating mga empleyado. So, paano nga ba tayo mag-train para makabenta na tayo? One, in different areas. Personality, dapat mahalaga po yan eh. Product training natin, how to handle rejections, mga binanggit ko kanina. In different areas. Then, periodically, nagtitrain tayo dapat. Kahit nakabenta ka na malaki ngayon, mag-train ka pa rin. Alam mo, kahit umaapaw yung aming inquiries, kahit dami ng inquiries namin, hindi pa rin ako makakali, train pa rin tayo ng train. Isip pa rin tayo ng isip. Kahapon I was talking to uh, isa sa mga pinakamagiting ko sa sales. <laughs> Sabi niya, Doc, hindi ka makali, we're fine, we're okay. Sabi niya sa akin, we're okay, Doc. May sales tayo, may inquiries tayo, may income tayo.
We're okay, pero bakit ganyan ka, Doc? Hindi ka makali. Kasi sabi ko, may mga, ito yung mga gagawin natin, events natin, and all. I keep hiring people. Meron kaming ginagawang bago. It should be periodically. Kahit magaling yung sales team mo, maglagay ka pa rin ng input. Okay? Next is personal training from you. Dapat ikaw din nagtitrain. Kasi pag ikaw as an entrepreneur nag-train sa clients mo, ang tinitrain mo, it's not only the, about the product. Ang tinitrain mo, it's about the culture. It's about your brand. No one, okay, who can train the brand better than you. And you can hire mentor or coach. So, pwede niyo po akong hire. I can train, I can mentor, I can coach your sales team po para mas mag-increase by thirty percent ang ating sales. P M ka lang sa personal F B ko. Yan din po ang aking email. Yan din po ang aking WhatsApp. Okay? So, sa lahat ng mga business owners, ang payo ni Rockstar, natin kalimutan mag-train ng sales team. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape.